Stephen Holt, anumang oras ay magiging ganap na nga na Barangay Ginebra. One-on-one trade para sa kanya ay ikinakasa na. Matindi ang magiging kapalit ni Stephen Holt galing sa Barangay Ginebra. Ang rookie veterano ng Terrafirma ay papunta na nga ng Barangay Ginebra. Itong si Stephen Holt ay may kasalukuyang average na 17.5 PPG at 8 APG. Maganda ang tinatakbo ng Terrafirma sa ngayong 48th season All-Filipino Cup ng PBA. Ngunit ang SMC Corporation ay kailangan na ng rebuilding, especially sa guard position, dahil ang kanilang backcourt ay hindi naman na bata. Si Holt ay 34 years old na, habang sa Ginebra, si L.A. Tenorio ay may edad na, si Stanley Pringle ay 37 years old na, at si Scottie Thompson naman ay hindi naman available pa. Kaya ang gustong gawin na ng Ginebra sa guard ay gusto ng solusyonan ni Al Francis Chua. Itong si Stephen Holt ay gusto din ang serbesa na kapatid ng Barangay Ginebra. No Scottie Thompson at Jeremiah Gray nga ang Barangay Ginebra ngayon. Pero kahit pa paano, maganda pa rin naman ang kanilang pinapakita sa mga unang laro nila sa All-Filipino Cup nitong 48th season. Pero dito ay wala pa ang mga bigating team tulad ng mga kapatid nila na Magnolia at SMB. Ito nga si Stephen Holt ay inaasahang magsusuot na ng Ginebra jersey itong mga susunod na araw o linggo, kapalit ng player na may ibubuga pa naman talaga. 4 years contract ang inaasahang ihahain nila kay Stephen Holt at one-on-one trade nga ang mangyayari ng Stephen Holt papunta sa Ginebra. At ito namang si Stanley Pringle, bagamat 37 years old na, ay maganda pa rin ang pinapakita. Sa first two games nga ng Barangay Ginebra ay nag-a-average pa rin itong si Stanley Pringle ng double digit pagdating sa scoring. At ito nga si Stephen Holt may average naman na 17.5 per game at 8.5 assists per game. 4 years contract, yan nga ang ilalatag nila kay Stephen Holt pagdating nila sa Barangay Ginebra. Kaya ang lalim ng point guard position ng Barangay Ginebra ay hindi pa rin naman masasabing mahina kahit mawala si Stanley Pringle o injury pa man si Scottie Thompson at Jeremiah Gray, dahil nandiyan pa naman sila Maverick Ahanmisi at ito nga bagong rookie veterano na si Stephen Holt. Pero sa tingin ko, hindi pa rin dito natatapos ang galaw ng Barangay Ginebra dahil pagdating sa frontline, ang kanilang frontline ay may edad na rin kasama si Japeth Aguilar at si Stad. Dito natin malalaman kung sino pa ang tinatarget ng Barangay Ginebra para magpabata ng kanilang lineup at lalong lumakas pa.